Ano, salamat kayo sa pagtabang-tabang kahapon. Tapos ah, kalipay ko na inana nga nagtinabangay ta, uh, napukoy pahalipay sa ano, actually gawain ko talaga to pag ano kanang manghatag-hatag sa mga ano kanang gusto ko na akong tagaan o kanang karapat dapat tagaan.
Oh, na na po direta idol. Ibang barangay na naman to idol, binibigyan namin.
O diya karon ah, hinaot unta na tagaan tag mayong panglawas sa Ginoo o tagaan ko ko mayong panglawas para continue lang ning akong gibuhat bisag ginagmay, dili ni dinagko <laughs> kay dili man ta ingon nga kwartahan kaayo ining kalibutan. Manghinaot lang ta nga tuloy-tuloy lang ning akong mga gawain. Then ano, manghinaot lang pud ta na bisag kini ra siya mabusog ta at healthy. Sige na, ano, kuha lang mo duha ka putos, ah eh, kamo na lang kuha kay di man ko kaakwat.
Taysa. Sa sa.
<laughs> Ah, ha?
Ako na day. Ako na yata.
Nagduwa ka mo te, tag kilos dos kilos ka mo tanan.
Ah, si Joseph Rade, si Joseph Rade kuan. Ah.
Kay lima ma, lima man tanan.
Wala pa? Ah, hulat sa ha, si siya mo hatag.
Kay dito sa pikas nangatag lang sa dito sa side ni Papa tag side ni Mama, bali gibahin lang gid tanan ba.
Pas pasalamat ta sa ating sponsor mga idol. Ayan, kay Evelyn Fujiwara. Ayan, pasalamatan nato si Evelyn.
Salamat.
Ayan. Ayan. Yan ang sponsor natin idol sa ani, ating bigas. Ayan. Ito yung unang bigas. Ayan. Dalawang sako. Ayan. Ito ma'am, dalawang sako. Ayan. Ayan, dalawang sakong bigas. Ayan. Ayan, dalawang sakong bigas din. Dali mo sa ah.
Sa usa ano, mo palihog ko sa ano na?
Kang ko ano na rin kang?
Ah, dali. Dali, day.
Ano na lang ba? Ko ano
Ay, hata na lang eh. Kuha day.
Palihog lang ko.
Na.
Daghang salamat.
Okay. Salamat, salamat.
Salamat na.
Thank you.
Ano, basig na pa'y ma-continue ning atong kuan.
Oh, basig po na pod.
Uh, magkita ta usog. Thank you.
Ayan, idol. Binigyan natin. Ayan.
Ako.
Usang barangay ni dire?
Mananaw.
Bananaw, mga idol. Sakop pa rin ng ano, Bantayan Island. Ayan, dalawang barangay ang binigyan natin idol ng ayuda.
Joy. Si Joy.
Okay, bye-bye idol.
Tulong ako.
Ay mga idol, magandang umaga sa atin lahat. Ayan, mamimigay mamimigay kami ng bigas dito idol sa ano. Ayan ang bigas natin ibibigay. Ayan. Uh, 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 sa lugar ni dire?
Balintawak.
Ah, Bali, Balintawak, sakop ng ano, Bantayan Island. Yan, idol. Hello baby. Apir baby, apir. Spider-Man. Ayan, Barangay Balintawak ni no, Balang, Barangay Balintawak. Sa Bantigi. Ah, sakop ng One Bantayan.
Spider-Man.
Ayan.
Bili na sa aton mina dito.
Sino? Ipatong sa akon. Uno. Uno, dos, tres. Ay, kuno. Ay, oh.
Kana ila hagi kuan gis giusa nila man. May may pagkakuan nila.
Kay makasip, may discount ka man. Dako.
Tag five kilos lang sul kuan na sulod. Kada usa. Yan idol ang ibibigay namin idol.
Di na ni mo buhat mo kay ma dyan mo ang
Ibigay tayo ng ayuda idol.
Mahaplak ka pala.
Dito to sa ano idol, Barangay Bantigi, sakop ng Bantayan Island.
Tulog ka po to dito, yung pakuha na lang diri ni.
Dito nakarating si Spider-Man. Mayroon tayong sponsor dito idol.
Ano na diri inyo?
Yung sponsor natin galing Japan. Ayan ang sponsor natin idol sa ating bigas. Ayan. Dalawa yan na sponsor idol oh. Yan oh, isa oh.
Tanawa dito.
Ayan.
Kay di ni mo madala, ikaw magdala sa thirty kilos.
Ayan mga idol. Sponsor. Nagbibigay ng bigas. In, pinadaan ni Spider-Man, vlogger ng Negros Oriental, Joseph Mix T V, Spider-Man ng Sibulan mga idol.
O di ni na ako ni apil
Ayan. Pasalamat tayo sa sponsor natin idol. Galing kay Evelyn Nakagawa. Ayan.
Sa inyo, magpasalamat lang ko sa inyong pagtabang-tabang. Ano, nalipay ko nga na, nakita na ko nagtinabangay. Pasensya na wala ko katabang kay na ko operation. Ano, pag wala lang ko operation, ano, ah, mutabang jud ko, dili ko ano pareha sa ano. Manala. <laughs> Daghang salamat sa tanan.
Alin Tindog diya.
Ano, nalipay na ko ni ninyo na hinawat ano gamay ra ni isang kantidad o gamay ra na bagay hinawat na ano tagara tag mayong panglawas sa Ginoo.
Okay ra man ko Uh, sponsor natin mga idol, galing Japan mga idol.
Ano basta mura na ato ko na ano ah, tuloy-tuloy ang ato ang ano ah uh, sa Ginoo ang gikan sa Ginoo ang atong grasya.
Russia.
Sana tagaan pa tag tagaan pa ko mayong panglawas o kuan tagaan pa ko makasuporta sa ubang mga tawo na nangailangan. Dili man dili man dakong kantidad kundi ginagmay lang ta. Kay dili man ta milyonarya.
Okay.
<laughs> Ah, ikaw ano, sige ano, hinaot na mabusog lang ta.
Ika dali na.
Thank you for kuan your
Ay, kang Aris na.
Isa rin nanay mo, ma'am.
Representative.
<laughs> Dua ka sako.
Thank you for sharing your blessing. Ay, princess.
Oh, oh, siya.
Dali.
Yan, dua ka sako.
Dali na, princess. Kaya papa.
Dua ka sako.
Thank you.
Kang ka dyan, dyan, ilan dyan, dyan.
Dua ka sako. Dua ka sako.
K O R kang Mama Web, alsa kang Mama Web. Alsaha kang Mama Web.
Isa man. Kane, si nanay.
Kuha ka Mama Web kuha.
Dua ka sako. Bugat nanay ha.
Kang Mama Web R.
Nanay.
R.
Dali na, be.
Kang Mama Web kuha.
Dua ka sako oh.
Kanuton tikaw sara.
Isa ba tong wala pa?
Ito.
Aday oh.
Kang Aris.
Oh, napa isa pa.
Kisa pa may wala. Kisa pa wala.
Ay, bili na ni.
Ibilin sa
Tony, kang Artem.
Nung Bulldog.
Oh.
Dili ang dire lain.
Kanong Bulldog.
kisa pa kuan basig na ay kuan.
Kang Gogoy.
Kanong Bulldog.
Tama kang Gogoy.
Ato ra kang Pepe.
Oh, dira. Ipon na na diha.
Kanong Artem.
Kay gidulag basket tagoy.
Kang Tony.
Tony Artem.
Kang, kang Mama, tura.
Jopa.
Tura na, at ato ra kang Mama gani.
Jinbox.
Kang Ares.
Aris dire na eh, pundo.
Tawa na, kay tulo na lang
Oh.
Are kang Aris ini.
nabilin.
Kamo na bahala diha, kamo na kuan.
Wala pa usa.
Kang Arte.
Are kang Mama,
Ayan mga idol.
kang Jimmy, kang Marites,
Oh, ayan. Bawat bahay dito idol, binibigyan namin yan dito sa palibot.
kang
Yan.
Baka sa ibang araw, sa ibang araw idol, makarating kami din sa ano, sa ibang mga bahay-bahay. Mamimigay din kami ng ayuda. Kahit kunti lang idol, basta galing sa puso.
Oh, wow!
Oo, Nay. Thank you.
Pasalamat tayo kay sa ating sponsor mga idol. Salamat. Ayan. Ayan mga idol, daghang salamat mga idol.
Tagaan pa tagmayong ano.
Oh. Okay, thank you idol. Bye bye idol. At <laughs> salamat. Uh, ayan, ating YouTube channel. <laughs>
Box! Ang imo!
Okay.